Hi guys! So magdaga mi karon. So uh, only Subanen ra ang nakasabot kung unsa nang daga, no. Like mag like blessing siya, tapos kada si buongon is anad na jud na sa ingon ana bitaw nga kuan. Tapos iyang ka iyang pinaka favorite diha nga part is kanang mag inom to arang kuan oh, timo ay nakalingkod. Iyang favorite diha nga part is kanang mag-inom og tuba nga nasa baso nga na stick. May ganahan kay siya na. Tapos si Papa na siya gibuhat namo nga ambot unsa na iyang gibuhat. Iyang gihugaw-hugawan among likod. Tan-awa ninyo guys, giluwa-luwaan. <laughs> Tapos ang isa excited na kay na siya mukaon og cake. Tan-awa na narapo na siya kuan mukaon na nag cake karon. Uto ra giluwa-luwaan na yung papa oh. Tapos makakita niyo diha nana nami timuay nga naka number four. <laughs> Naka number four ang timuay. Tan-awa lang ninyo guys. Bago na namo siya na-recruit. So human na si Papa, tapos human na ang isa haray-haray naka og cake oh. Wa na. And bye-bye.